Hi friends! Welcome back to my channel, Mommy Cha Mini Vlogs. So, at this time, mga 10:30 na ng gabi. So, chinek ko kung pwede na ba kuhain itong mga sinampay namin para matiklop ko na. Kasi ako yung tao na kung ano yung kaya ko magawa for that day, gagawin ko na para hindi na maidagdag pa sa gawain ko sa susunod na araw. So, at that time as well, bigla akong na-miss yung mama ko. Parang miss na miss ko siya. This is the longest year na hindi namin siya nakasama or hindi siya nakauwi since pandemic pa or before pandemic pa. Kaya nami-miss ko siya. Yung mama ko, sobrang masipag yan siya and lagi niya kami tinuturuan na maging kind kahit na hindi karapat-dapat yung tao na bigyan namin ng kindness, eh, tinuturuan pa rin niya kami maging kind. At isa pa, yung mama ko, sobrang sipag niyan. Kahit na senior na yan, nagtatrabaho pa rin siya. And maganda kasi kung nasaan man siya ngayon, kung nasaang lugar siya ngayon, eh, pwede pa rin magtrabaho sa kanila yung mga ganong maedad na. And at the same time, gusto ko mamana sa kanya yan, yung pagiging masipag niya. Gusto ko yung enjoy lang yung buhay, na kahit na may mga pagsubok, may mga problema, enjoy pa rin ang buhay. So, yan yung mga bagay na gusto kong mamana sa mama ko. Ay, nako, baka mamaya maiyak pa ako dito. Tsaka isa pa, kapag ka yung baby ko, eh, natutulog na, kung ano yung mga bagay na gusto kong gawin at kailangan kong gawin sa loob ng bahay, eh, ginagawa ko na rin siya para hindi ko na rin siya magawa, no, sa susunod na araw, para mas malesen yung mga gagawin ko sa susunod na araw. At kahit na meron kaming helper, hindi ko naman lahat sa kanya ibinibigay yung mga task o mga responsibilities sa bahay. As much as I can, tinutulungan ko siya. Kasi yung pag-aalaga lang din sa baby namin ay medyo challenging na rin siya. Tsaka isa pa, dito sa bahay namin, gusto ko ma-implement talaga yung may mga toka-toka, no? Hindi yung ano, kumbaga parang hindi puro ako, hindi puro yung husband ko. Tsaka gusto ko matutunan ni baby yung maging masipag, yung marunong sa gawaing bahay para kalakihan niya yon at para hindi mahihirapan yung asawa niya, ganon. Ba, parang 7 months pa lang yung anak ko. <laughs> Ganito na iniisip ko na ba yan? Tsaka dapat makita ng baby namin habang lumalaki siya na may tulungan dito sa loob ng bahay namin. So kayo ba, nagtutulungan din ba kayo sa mga bahay ninyo? Dapat yung mga bata, no, walang ano to, walang gender to. Dapat mapababae, mapalalaki, turuan natin sila na lumaki na marunong sa mga gawaing bahay. Ganon. Ayan. So, tapos na ako. So, nilalagay ko na itong mga gamit ng baby ko sa lagayan niya. Yes, ito pong aming aparador o lagayan ng TV. Ilagayan din ng damit ng baby namin. So, 2 in 1 yan. <laughs> So, thank you very much for watching and listening to my mga hinaing sa buhay. And I hope you have a great day. And good morning pala kasi good morning itong ginawa kong video. So, bye! Have a great day!